Tuwang-tuwa ang batang ito sa pagkuha ng kanyang bagong uniporme, ngunit ang kamiseta ay may name tag na ng iba. Sinubukan niyang ibalik ito, ngunit pinunit lang ng opisyal ang tag at sinabing napakaliit nito para sa ibang sundalo. Gayunpaman, hindi napansin ng bata ang tambak ng mga name tag sa ilalim ng mesa. Ang mga uniporme pala na ito ay pag-aari ng mga sundalong namatay sa labanan. Hinubad ang kanilang mga damit at sapatos at ibinalik sa pabrika. Pagkatapos ay linisin ng mga manggagawa ang dugo at ayusin ang mga ito para sa susunod na grupo ng mga sundalo, ngunit kung minsan ay nakalimutan nilang tanggalin ang mga lumang name tag. Ang batang Aleman na ito ay inarkila lamang upang pumunta sa larangan ng digmaan at labis na nasasabik na maging isang bayani para sa kanyang bansa, ngunit sa sandaling pumasok siya sa lugar ng digmaan, ang kanyang unit ay inatake ng kaaway. Nang tuluyang marating ng mga recruit ang kanilang trench, inutusan silang lahat na gamitin ang kanilang mga helmet upang alisin ang tubig. Noong gabing iyon, sinabihan ang bata na magbantay. Biglang naglunsad ng matinding pag-atake ang kalaban. Wala siyang choice kundi magtago sa isang bunker. Nanginginig siya sa takot at pinagsisihan ang desisyon niyang magpalista. Kinaumagahan, ang trench ay napuno ng mga katawan. Doon napagtanto ng bata kung saan nanggaling ang kanyang bagong uniporme. Pagkatapos noon, hindi na siya ngumiti.